Oh, t*** oh, hayop ka. Nabalitaan ko lang, nililihim nga sa akin ng mga anak ko eh. Ah, kasi nga, alam nila, hindi ko kayang tanggapin yun eh. Ah, ah, grade six lang yan, namamatay ang ama, ako lahat. At pag ganun lang, parang pusa, aso, papatayin niya. Ano yon? Ha? Dami niya ng kaso, nakikita ko sa Facebook, sa T V. Hayop pala talaga yan. Hindi ako papayag, dadalain ko siya, hayop siya. Yung, kung yung iba naaareglo niya, ako hindi. Pagagalisin kong buong katawan niya doon sa kulungan para madala siyang hayop na yan sa kahambugan yan.
Plano niyo bang puntahan yung anak niyo?
Hindi, uuwi yun. Nauwi sa akin araw-araw. Pero ngayon, tanghali na nga, hindi nagpapakita eh. Kasi alam niya, alam niya yung galit ko eh. Alam ng anak ko yung galit ko. <laughs> Ano yan, hindi ko kaya tanggapin ginawa niya. Kita-kita ko sa C C T V. Binaril niya yung anak ko ng harapan. Binaril niya yung anak ko ng harapan. Yeah. <laughs> Ako namatay yung anak ko. Kaya niya bang ibalik yon? Hindi niya kaya ibalik ang buhay ng anak ko. <laughs>